Killer match na to.
Sudden death.
Piliin nyo na ang pinakamagaling nyong player.
O, piliin niyo na. Best player na to. Wala nang ano.
Okay? Alamin muna natin kung anong ating killer match category.
Plus or minus. Ako, arithmetic.
Naku, mathematics!
Ayan na.
Sino?
Eh, si LJ na raw.
LJ? Alex, Alex.
Okay.
Alex! Pwesto.
Ito na.
Ito ang forte ko, pero I will try again.
Wow.
O, paalala ha. Mag-compute mabuti kagad. Para pagsagot ninyo, sagot na kate bibigay, baka pumalpak pa yan.
Hindi ko alam to.
Narito na. Jose!
Walang bida, walang kontrabida sa math. Ilan ang mabubuo sa apat na 1/4?
Alex!
Alex.
One whole, sabi.
Wow. <laughs> Para?
One whole, sabi.
Ano?
Jose!
Jose!
Alex, ikaw na nga!
Correct!
Correct!
Ah, may linting na naman!
Ganyan talaga ang mga bida, nagpapatalo sa umpisa.
Okay. Bale, basta may 25,000
Natapos na, talo pa rin eh.
Tapos na ba?
pesos agad ang mga kontrabida at pwede pa yung madagdagan sa jackpot round.
Maiuwi kaya nila ang jackpot o ang studio audience natin magkakaroon ng instant prize?
Oo. Oo, sa pagbabalik yan ng Sa Pula, Sa Puti!
Sa puti! Sa puti.